At nagsinungaling ka sa akin, Tay. Hindi ka nagka-amnesia. Nasaan ka ng mga panahon na yan? At ang tagal mo nawala.
Patawarin mo ko, anak. Naging marupok ako nung makilala ko yung nanay ni Tolits. Nang mabuntis ko siya. Wala na akong mukhang mahirap sa inyo ni Nora. Hindi na ako nagpakita sa inyo. Doon ako nanirahan sa Cebu kasama yung pangalawang pamilya ko. Gusto ko magpadala ng sustento sa iyo. Kahit papaano, mabawasan yung atraso ko sa inyo. Pero malas ako sa trabaho at lagi hindi tumatagal. Kaya nag-isip ako ng shortcut, ng mas madaling paraan. At doon, nalulung ako sa sabong. Pero imbis na gumanda yung buhay ko, mas lalong lumubog. Kaya desperado makabawi sa pagkatalo. Nag-scam ako ng mga tao para may pangsugal ako. Kaso, yung huling inututan ko, parte pala ng sindikato. Hinanting nila ako. Wala na akong magawa kundi bumalik dito sa Maynila para takasan sila.
Paano mo natin gawin sa akin ito, Tay, ha? Sinamantala mo ang pangungulila ko sa ama. Niloko mo ako.
Patawarin mo ako, anak.
Akala ko bumalik ka sa amin para bumawi sa amin ni nanay. Yung pala, nandito ka lang. Dahil may problema ka tinatakasan.
Patawarin mo ako, anak. Hindi ko na alam kung anong gagawin ko. Yun na lang ang naisip ko paraan.
Ang sabihin niyo, makasarili kayo. Kaya niyong gamitin yung pamilya niyo para sa pansariling interes niyo lang. Binigay ko buong tiwala ko sa inyo. Pinaglaban ko kayo sa daddy ko. Tapos tama pala siya. I should have listened to him this whole time. Pinagsisisihan ko na nagtiwala ko sa isang sinungaling at manggagancho na gaya niyo.
Ang kakapal ng mukha nyo! Mga walang hiya kayo! Magsilayas kayo! Magsilayas kayo! Mga walang hiya kayo! Ayoko na makita ang pagmumukha niyo, lalo ka na, Marcel!
Nora, baka naman pwede natin pag-usapan to. Parang awa mo na. Huwag mo naman kaming ipagtabuyan. Di ka ba naawa sa akin? Bugbog sarado na ako tapos hayaan mo kaming matulog sa kalsada.
Sana naisip mo yan bago ka nagsinungaling sa akin! Tinanggap kita rito sa bahay ko dahil akala ko may rason ka. Tinanggap ko na nagkapamilya ka ng iba dahil nagka-amnesia ka. Pero ano, imbento mo lang lahat-lahat yon! Sinadya mo kaming talikuran dahil wala kang pakialam sa amin!
Anong gagawin natin, mahal? Baka lalong magalit si Dad pag nalaman niya niloko tayong lahat ni Tatay.
Oo, pero hindi natin pwedeng hindi sabihin sa kanya. Naalala mo kung gaano kasama ang loob ni Daddy nung tinago natin sa kanya na si Tay Marcel palang matagal niya nang hinahanap.
Kung kailan naman parang lumalambot na si Dad kay Tatay. Tsaka pa nangyari to. Baka imposible na sila magkabati, mahal.
I know, but we have to risk it. Para hindi tayo madamay sa galit ni Dad.